Good morning guys! So ayan, bisibisihan na naman yung lola nyo. So maaga pa guys, alas siyete bente. At ayan, paalis na naman tayo at nakikipagpatentero tayo dito sa baha. <laughs> Ay, basa! Di talaga makaiwas na mabasa. So ayan, meron kasi guys pagtitipon ngayon yung mga officers ng H O A or Huwarang Kababaihan ng aming uh, lungsod dito sa San Jose del Monte. So kailangan namin pumunta doon sa uh, lugar na kung saan kami ay may pagtitipon. Importante kasi guys na kami umaattend sa mga ganito. Kasi pwede kaming makalibre ng mga check-up at pap smear. So ayan, <laughs> nagmamadali na tayo guys. Ha, hinihingal ako. Lagi nga abala ang lola nyo. So ayan, pasensya na kayo sa aking hitsura. Ayan, hindi kasi ako nagpupulbos guys. Naglalagay lang ako ng sunblock at ayan, lipstick, laba, tapos layas na. <laughs> Busy na naman tayo today. Ayan guys, see you later.
Ayan nga guys, nakarating na ako dito sa tindahan kung saan iintayin ko yung aking mga kasama bago kami umalis papuntang munisipyo. So inaantay ko yung aking mga kumare guys. At ayan nga guys, nakarating na kami dito sa aming uh, munisipyo at iyan na katulad ng nakikita ninyo. Napakaganda ng aming munisipyo guys. So nandito kami sa likuran guys. Papunta kami sa likod ng uh, munisipyo dahil dito gaganapin yung uh, pagtitipon na aming dadaluhan. So ayan, nagbibideo-video muna kami dito sa harapan ng munisipyo. Napakalaki guys ng aming munisipyo at napakaganda guys kasi nga bagong gawa yan. So andito na kami at papunta na kami doon sa lokasyon at ayan nga pababa na kami. Napakaganda rin guys ng tanawin sa ibaba ng uh, aming munisipyo sa likuran. At ayan nga guys, pakikita ko sa inyo, ito yung aming munisipyo sa gilid at napakalaki talaga guys ng building na ito ng aming munisipyo. At ayan yung aking mga kasama guys, mga kasama kong H O A officers. At kami nga ay a-attend ng pagtitipon dito or seminar namin dito sa likuran ng aming munisipyo. At ayan, katulad ng nakikita ninyo, napakaganda guys ng tanawin dito, lalo na guys sa gabi. At makikita nyo yung mga ilaw. Ang ganda-ganda talaga guys dito. Actually, ito yung first time kong makapunta sa likuran ng uh, aming munisipyo. At yan nga, napakaganda nga guys dito.
Saan ba tayo?
Pwedeng mamasyal dito guys, lalong-lalo na yung uh, mga bata. Mag-i-enjoy talaga dito guys kasi ang ganda ng tanawin dito. At sariwa yung hangin.
Esplanade yan, di ba?
So ayan na, habang naglalakad kami dyan guys, ay natutuwa ako dito sa aking mga nakikita. So ayan nga guys, napakarami kong video na hindi ko pa na-edit dito sa aking gallery.
Maganda sa ibaba.
So marami-rami pa akong kailangan i-edit. Kaya lang guys, wala talaga akong time dahil ako'y busy-busyhan itong mga nakaraang araw. At ayan nga, Pababa na tayo at ito yung likod ng aming munisipyo guys. Napakaganda guys ng likod at harap. Akala mo eh mall sa ganda. At yung uh, pintuan niyan guys ay uh, face recognition ang gamit para ikaw ay makapasok. So medyo mahigpit ang uh, pagpasok sa loob niyan guys. Hindi ka basta-basta makakapasok.
Ganda rito.
But eto na nga tayo sa likuran. So ang ganda dito talaga guys.
Ganda mag mag-vlog dito.
Oh. Masarap dito ah, mag picture picture, mag video video sa lalo-lalo na guys sa gabi. Ang gaganda na nga tanawin dito, yung mga ilaw niya ang gaganda. So ayan nga, ang taas na nga building ng aming munisipyo mga kalola. Actually pag ako yung nagbo-voice over guys, wala akong binabasa, kung ano lang yung nakikita ko sa aking video, yun lang ang aking nga sinasabi. So ayan nga, papunta na tayo sa building kung saan kami ay may pagtitipon ngayong araw.
Konti lang pala tayo. Oh my God.
So dito tayo pupunta at dito yung uh, lokasyon ng aming uh, pagdadausan ng aming seminar.
Buti na lang mataas yung RAM ng aking cellphone.
Actually guys, yung aming seminar ay every month.
one hundred twenty.
But pero ngayon guys ay dalawang beses kami magsa-seminar dahil sa twenty-eight ay grand launching ng aming samahan dito sa HOArang Kababaihan. So ito na yung building at tayo ay papasok dyan sa loob mga kalola. So ayan, nandini na kami guys. Inaantay ko lang yung aking mga kasama at kami ay papasok na dyan sa loob. At heto nga, bago ako pumasok ay aking nga pinasadahan ulit ng pagbibideo ang uh, napakagandang tanawin dini. So at ayan nga guys, papasok na tayo dito sa loob. Ang ganda-ganda talaga dito guys. Hindi hindi nakakasawa nga tingnan, malamig sa mata. At ito na, nakapasok na tayo guys sa loob at nagsisimula na yung uh, ating uh, pagtitipon mga kalola. So medyo marami-rami din kami dito at ayan nga, nakaupo na tayo mga kalola dyan. At ayan, nagbibideo din tayo dito sa loob para tayo ay may pang-upload for to this video.
Babae ka naman. Huwag ka nang mag-aral, di ba no?
At ayan nga, nagsisimula na yung aming magsalita yung aming motivation speaker.
Pambahay ka lang. Kaya nga ho nung araw, yung mga kurso ho katulad ng engineering, architecture, yung pagiging piloto, halos wala hong babae na kumukuha po ng kursong iyon.
So makinig po muna tayo.
Sorry ho, nakakati lalamunan ko. Pero ngayon, iba na ho sa makabagong panahon. Ta, tila ho namamayagpag ho sa karera ho ng iba't ibang propesyon ang mga kababaihan. At hindi lang ho yan, ang paniniwala ako ng parte. Totoo yan, ano? Ng isa hong bahay o tahanan. Bakit ho tayo kinumpara sa ilaw? Para naman kakundihado tayo. Bakit ho?
So, maraming maraming salamat sa inyo sa pagpapaunlak sa pagdating ngayong araw na ito. Ito po ay ang huling araw ng pagbibigay namin ng seminar para sa huwaran. Ngayon, yung magpapamember, no? Yung mga nakadalo na nung nakaraan, isa lang beses lang tayo nagsiseminar para sa membership, no? Pero after ng ating launching, grand launching po tayo. Hindi muna namin sasabihin kung kailan, pero malapit na malapit na malapit na talaga.
Ilang hakbang na lang po. Isa na lang hakbang, hindi na dadating sa susunod na buwan. Ngayong buwan lang po yun. Okay. Actually, maraming sumisilip kanina ng mga staff ni Ate Kong. Dahil gusto na namin ipagawa yung I D nyo. Pero syempre, may catch po yun. Bakit po? Dahil po, tatlong libo po tayo. Okay? Papa-oath-taking tayo kasabay ng grand launching. Mag-o-oath-taking po sa atin si Ate Kong, sa ating mga officers. Andito po ngayon ang mga officers ng Huwaran. Na-acknowledge ko po sila mula sa Vice President. Wala pa po si Pres kasi si Pres po.
At natapos na nga yung aming seminar at ito ay palabas na kami. Pero bago guys kami lumabas ay kumain muna kami ng merienda dito. May pinamimigay na merienda dito guys at ayan yung aming secretary, yung naka-black. So ayan, nagme-merienda muna kami at pagkatapos namin magmerienda, ito nga pumunta kami dito sa likod dahil uh, humingi kami ng mga, uh, mga pananim na punla. Ayan, humingi kami. So may libreng mga, mga punla ng gulay dito guys. At ayan nga, humingi kami. Ako guys talaga mahilig ako magtanim. Kaya hindi ko talaga pinalampas yung uh, libreng uh, mga seedlings dyan na pwedeng itanim. So ang hiningi ko guys ay sili, talong at saka syempre ang kamatis. So at meron din ako guys na nakuhang mga buto. May nahingi rin ako mga buto ng gulay kagaya ng pechay, sitaw at syempre meron din nga mustasa. At meron pang mga iba guys. So ito yung aking nahingi. Ang ganda guys. So ang, ang dami na rin ito. So ayan nga guys. At ayan pa, naglakad na kami patungo sa taas para kami ay umuwi na. So pa, pataas na kami. At habang naglalakad nga kami dyan guys, ay nakita ko yung aking uh, dati nga kapitbahay. So ayan, pataas, paakyat na kami sa taas. Ayan nga, nagbibideo pa rin ako dito mga kalola. So ang ganda kasi talaga guys ng tanawin dini. So ayan na nga guys, ang ganda talaga. Masarap dito umupo at uh, mag-video-video. Malamig din kasi guys ang hangin din. At ayan na nga yung aking uh, dati nga border dito sa aming bahay. So dito sa amin dati nakatira guys yan. At ayan, nakita namin kumakain sila diyang maglolola at mag-ina. So ayan, at kinausap nga namin saglit bago kami patuloy na umakyat sa itaas. At ayan, kumakaway pa nga yung aking mga kasama dyan. At ayan na nga guys, patuloy ang kanilang pagkaway. At eto na, pagdating namin dito sa itaas ay uh, nag-video-video pa rin kami mga kalola. So masayang masaya kami guys. At tuwing nga nakakalabas kami ay masayang masaya talaga, lalong lalo na ako kasi minsanan lang ako lumabas ng bahay mga kalola. Kaya kapag ako'y nakakalabas, syempre nare-refresh yung ating uh, utak. Kasi lagi tayong nakakulong sa bahay. So puro gawaing bahay ang ating kaharap. Kaya pag tayo ay nasa labas, syempre nababago yung ating uh, pananaw sa buhay. At heto na nga, nandito na kami sa harap ng munisipyo at ayan, hindi rin naiwasang mag-video-video dyan ng lola nyo. So ayan yung aming munisipyong napakalaki guys. Bagong gawa yan, kabubukas lang niya nung nakaraang dalawang buwan at ayan, napakaganda talaga guys. Lalong-lalo na ang loob niyan. So hindi na ako guys pumasok pa sa loob kasi nga nagmamadali na rin kaming umuwi. At syempre ayan, di, di nawawala ang picture-picture dito sa harapan ng munisipyo. Ayan, at ito nakatawid na nga kami guys at sasakay na kami pa uwi. At pagdating ko ng bahay, ayan nga guys, tinanim ko na yung aking mga nakuha nga punla. Ayan, nilagay ko na siya sa aking mga paso. So ayan, para naman sa susunod na mga paaraw ay meron tayong magulay. So thank you for watching.